Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kumpleto na nga daw po ang bagong starting five ng Memphis Grizzlies. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nagsimula na nga daw pong maglaro ang mga bagong players na pumirma sa Los Angeles Lakers. Kabilang nga mga katrops, ang Memphis Grizzlies sa mga kupunan na inabangan talaga sa ginanap media noong nakaraang araw. Sa katunayan, ni-reveal na nga po nila dito ang kanilang pinakabagong starting five na bubuuin nina Ja Morant, Marcus Smart, Desmond Bane, Jaren Jackson Junior, at si Zach Edey. Yes, hindi nga po kayo nagkamali sa inyong narinig. Ang kanilang rookie nga po na si Zach Edey ang gagamiting bagong starting center ng Memphis Grizzlies sa darating na season. At kasabay nga po ng paglabas ng kanilang bagong lineup ay mismong si Ja Morant na nga ang nagsimulang magbabala laban sa ibang mga kupunan. Ayon nga sa naging pahayag nito sa kanyang interview, bilib at masayang masaya nga daw po siya sa kasalukuyang lineup ngayon ng Memphis Grizzlies since naniniwala nga siya na sapat na ito para maging competitive sila sa Western Conference. At hanggat masaya nga daw po siya at healthy ang kanilang buong kupunan ay sigurado nga mananatili silang nakakatakot sa regular season lalo na pagdating ng playoffs. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nagsimula na nga daw pong maglaro ang mga bagong players na pumirma sa Los Angeles Lakers. Matapos lamang nga mga katrops, ganapin kahapon ang Media Day ng Lakers ay sinimulan na nga po agad ng kanilang kupunan ngayon araw ang kanilang Day one Nanogram kanilang training camp sa loob ng kanilang pasilidad kung saan pinangunahan nga ito ng kanilang head coach na S J J J Redick kasama na ang kanyang mga superstar na sina LeBron James at Anthony Davis. Gaya nga inasahan, pinagsama-sama na nga po niya dito ang kanyang nga starters upang masanay na sila sa mga ipapagawa niyang game plan sa kanilang kupunan. Sa katunayan, bago pa man magsimula ang kanilang training camp ay nagkaroon muna nga sila kahapon ng team dinner upang pag-uusapan ang mga ipapagawang trabaho ni Coach J J Redick sa kanyang mga manlalaro. At mukhang naging epektibo rin naman nga ito gayong smooth rin naman nga ang ginawa ang Day one Nanogram kanilang training camp kung saan halos lahat nga ng kanilang mga manlalaro ay nakapaglaro. Maging ang kanilang mga bagong player nga ay nagkaroon dito ng magandang performance kagaya na lamang nina Dalton Knecht at Bronny James kasama na ang kanilang mga two players at training camp players. Pero hindi rin naman nga tapos ang kanilang nga gagawin dahil ipagpapatuloy nga nila ito sa Day two Nanograms kanilang training camp.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.